Ma'am, maalis lang sa ibang usapin pero related naman sa pinaglalaban yung hustisya pa rin. Reaction lang sa naging payo ni Pangulong Bongbong Marcos kay Pastor Apollo Quiboloy na dapat humarap sa investigasyon ng Kamara at ng Senado.
Ah. Sang-ayon po ako kay Presidente. Dapat humarap talaga si Apollo Quiboloy sa pagdinig, pati dito sa Senado. At gaya ng sinabi ko nung isang araw ay bukas ang Senado para sa kanyang panig at siya lamang ay aming hinihintay.
Eto ma'am, pag magmatigas pa rin si Pastor Quiboloy na humarap, ano yung parang worst case scenario na mangyayari?
Well, nabanggit ko rin uh, earlier na ang susunod na senaryo ay kapag hindi pa rin sila humarap sa bisa ng subpoena, ay isa-cite ko sila in contempt at paaarestuhin. Wala pang uh, info na may intensyong humarap. At ang isang huling sinabi nila tungkol sa pagdinig, yung isang paglalarawan nila ay bogus hearing. So wala pa rin sa tamang uh, ugali ng uh, pagrespeto sa hearing ng komite ng Senado at wala pang sinasabing intensyon na i-honor yung subpoena. Well, sa kabila nung pagbanat ni Quiboloy pati kay Presidente, siguro naman ang pananalita ng occupant ng pinakamataas na opisina sa ating gobyerno at bansa, siguro naman may kahit konting bigat yon. Pero tingnan po natin, dapat lamang may bigat po sa kanila iyon.
Hello, ma'am. Uh, ma'am, what could you say about the uh, uh, yung pronouncement ni uh, Senator Tolentino that Quiboloy should be afforded due process? And in, in fact, he was he cited the case of uh, Blue Ribbon versus Neri, uh, that he should he he could seek redress before the court, uh,
He could redress.
redress uh, before the court, and uh, parang sort of saying na pwede niyang i-defy yung Blue Ribbon.
Ang Blue Ribbon po ang uh, pinaka, kumbaga, isa sa primus, or siya yung primus inter pares sa mga uh, komite uh, dito sa Senado. At in, in the same manner, lahat po ng komite ng Senado, ayon sa aming rules at kinilala po ito mismo ng Korte Suprema, ay may mga kapangyarihan na ginagamit po namin sa investigasyon in aid of legislation. Quiboloy is being afforded due process. Uh, dun sa ibang sangay, sa judicial, meron ng uh, mga hinaing kaso laban sa kanya. At yung isang dinismiss sa Davao, Davao ay on appeal ngayon sa Department of Justice. Merong ding ongoing cases laban sa kanya at investigasyon sa Estados Unidos, ibang bansa pa, kung saan finreeze yung assets nila at nilagay sila sa most wanted list ng Federal Bureau of Investigation. At ina-afford din siya ng due process dito sa Senado. Dahil pagkatapos unang pasalitain ang mga victim survivors na dapat lamang, ay ilang ulit silang inimbita, ngayon sinasubpoena para madinig din yung kanilang panig. That is due process all around.
Pero,
Ma'am, ano yung pwede nyo uh, i-assure kay uh, Apollo Quiboloy the moment he faces your committee?
The committee assures Quiboloy as it has, as it assures and has always assured any and all witnesses na humarap sa amin, na they will have the chance to answer the questions and to present their side uh, dun sa subject ng resolution.
Kasi po ma'am, parang ang nire-raise na concern ni Attorney Topacio, yung parang alleged presumption of guilt this early kay Quiboloy and that he will be disrespected during the deliberation of the
Ang komite, the committee always uh, observes respect for the different resource persons, anumang panig sila ng resolusyon na uh, iniimbestiga. Sorry, the first part of your question, sinabi ni attorney.
Ma'am, um, yung presumption of guilt this early.
Ah, ang language ng resolution is firmly on the side of the victim survivors, of the witness. At the same time, sa pagpapatakbo ng hearing, dinidinig lahat ng stakeholders. We've already heard, for example, yung uh, Jose Maria College. Iniintay na lang talaga si Quiboloy mismo na humarap at madinig.
ma'am, ma'am, uh, um, bali, yung, it would appear na si Senator Tolentino was referring to due process before a court and not the Blue Ribbon.
Ah.
In fact, I asked him if it could set a bad precedent on other personalities who would be invited by the Blue Ribbon to defy the order of the Senate.
Ah, kung ako yung tinanong nyo sa ng tanong na yan, sasabihin ko, syempre. Kasi ang, ang Blue Ribbon, halimbawa, ang komite na pinaka nag-iimbestiga sa misfeasance, malfeasance, and nonfeasance. Minsan na dati ang Blue Ribbon, nung iniimbestiga namin yung uh, Pharmally, we took exception dun sa pagbabawal ni Duterte na presidente noon na humarap sa amin at sumagot yung kanyang mga cabinet members. Dahil sabi namin, kinailangan kahit ang sitting president ay kumilala sa kapangyarihan ng Blue Ribbon Committee, magpatawag, magtanong at marinig ang sagot ng mga resource persons kahit sila pa ay galing sa executive. Dahil hindi lamang sa iisang branch ang judiciary na may due process ang isang mamamayan. Meron din, I suppose, sa executive at siguradong meron din dito sa uh, legislature. Uh, alam po yan ng lahat ng mga current at dating naging tagapangulo ng Blue Ribbon Committee.
Okay, follow up lang ako. Ma'am, one last, on that point lang. Um, given the supposed threats against Quiboloy, will you, uh, although scenario lang naman yun, will you allow his lawyers to represent him?
Ang mga lawyer, unless sila ay resource person din, tulad nung uh, abogada na member din ng administration ng Jose Maria College, kaya pinayagan siyang magsalita, ang mga abogado pag nag-a-appear dito ay counsel nung kanilang mga kliyente na resource persons. So, unless uh, kilalanin sila for good reason bilang resource person, hindi sila ang magsasalita. Kaya nga, nung unang pagdinig, sinabi ko na hindi, hindi mag-field ng questions dun sa unang abogadong pinapunta ni Quiboloy dahil ang subject ng resolution ay mga personal na allegations sa bedroom ni Quiboloy. Hindi naman fair itanong kay attorney, hindi rin fair itanong sa buong kingdom. Si uh, Quiboloy lamang ang uh, pwedeng sumagot. And as for the so-called threats, eh, uh, it's rare na on, on in one day, dalawang beses ako sumang-ayon <laughs> kay Presidente. Pero so, nakiki, uh, nakikiisa din ako sa reaksyon nila na who would want to do that? Parang, sino ba naman ang gagawa nun? Uh, and as I said before, simple lang ang hinihingi kay Quiboloy na humarap sila, kaya huwag pa victim. Ang simpleng hinihingi sa kanila ay humarap at sumagot sa Senado.
Ma'am? So far, wala pang formal communication yung camp ni Quiboloy.
Ang formal pa lang na action ay yung pagtanggap sa subpoena ng uh, Senado. Pero wala pa pong uh, pag-signify na i-honor yung subpoena at uh, haharap dito.
Ma'am, reaction lang po. Uh, yung Statement po ni former President Duterte that uh, former President Duterte denied that he and his daughter po ano, received uh, firearms from Quiboloy po. Reaction.
Hmm. Siguro nagre-refer si Duterte dun sa sinabi nung isang witness namin, si Elias Rene, Elias Rene, salamat, na may nakita siyang ibinaba na mga sako, tapos tinanggal yung mga laman uh, dun sa sa grounds or sa lawn ba, ng, oo, sa tent, excuse me, na malapit sa mansyon, na may lamang iba't ibang klaseng uh, mga baril. So, on the record pa rin yon sa proceedings ng pagdinig uh, ng komite, and uh, I take note from the media dun sa sinagot ni uh, Duterte.
Ma'am, according to uh, Senator Robin Padilla, parang pakikiusapan niya kayo na tapusin na yung investigation at kung may basihan, ipagharap na lang ng kaso sa korte si Quiboloy. Kasi kung ipipilit daw yung pagsubpoena o kay pag uh, uh, issue ng warrant of arrest kung hindi humarap, baka daw magdulot ng gulo dahil million-million daw ho yung followers ni Pastor Quiboloy.
Milyon-milyon ang followers nila, pero yung ilan sa kanila, at hindi natin alam kung ganong kakaunti, ay nagreklamo at kabilang sa mga humaharap sa komite. Dahil sa kabila ng kanilang sinserong pananalig at sinserong pag-asa na uh, mabubuhay sila ng matiwasay sa kanilang pananalig kay Quiboloy, eh sa kabila nun, eh, nakaranas sila ng terribleng mga pang-aabuso, pananakit, uh, at iba pa. Uh, yung paulit-ulit na sinasabing sa korte na lang iharap, ginawa na yon ng ilan at malamang gagawin pa ng ilan. At yung isa nga, dahil dinismiss yung kaso nila sa Davao, eh, ni-raise at on appeal hanggang ngayon sa Department of Justice. At ongoing nga yung mga kaso kahit sa uh, ibang bansa. Mas madali ngang matatapos yung hearing pag humarap na si Quiboloy eh. Kasi siya yung iniintay ng komite. Siya ang iniintay ng chair, siya ang iniintay ng Senado. Kaya't hindi matatapos ang pagdinig hanggat mayroong pang mga witness, victim, survivors na lumalapit at gustong magtestigo. Pero sigurado, mas madaling makukumpleto ang trabaho ng komite pag humarap si Quiboloy.
So, means hindi terminate yung inquiry hanggat hindi humaharap si Quiboloy.
Hindi naman sa hindi to terminate hanggat hindi sila humarap dahil uh, pag talagang nagmatigas sila hanggang sa huli na hindi humarap, pag, pag dinedma nila at binastos yung subpoena, pag Sapilitan pang kailangan ko siyang i-cite in contempt at paaresto. At a certain time, pag uh, nakapagsalita na on the record yung mga resource persons namin, ito-terminate namin at isusulat ang committee report kahit nag-decline uh, si Quiboloy na, na humarap at mag-go uh, on the record sa komite.
So ma'am, hindi pa naman kayo kinakausap ni uh, Senator Quiboloy?
Nag-uusap naman kaming lahat ng mga senador uh, on the floor. Pero alam naman ng uh, lahat ng senador, dahil, baw- dahil bawat isa sa amin ay nagpapangulo sa mga komite, na pagkatapos ng investigasyon ay may power of subpoena ang komite. Pagkatapos ng subpoena, may power of contempt and arrest. At siguro by now halos lahat, kung hindi man lahat sa amin, ay nagamit ang mga kapangyarihang iyon ng aming mga komite in aid of legislation bilang kami gumagawa ng aming trabaho bilang senador.
Last na po, last na lang po about Chacha lang po. Yung pla- reaction lang po din sa plano na yung plebisito po isabay sa twenty twenty-five elections. Do you think it's a good idea? And maintindihan po kaya ng tao kung kasama na ba na lahat ng amendments po?
Uh, yun yung isang hamon, and I think ang pagpilit nila ng plebisito sa kanilang Peking People's Initiative o plebisito sa uh, isinasabing amyenda sa economic provisions lamang uh, ng konstitusyon, I think is a bad idea. Any which way na gawin yan sa ngayon. Ako po'y tutol sa Chacha, whether sa economic or sa political provisions, whether sa pamamagitan ng People's Initiative, lalo na itong peking P I nila, o sa pamamagitan ng isang malakon-as na proseso dahil hindi pa nga sigurado con-as ba ang ginagawa ng Senado o ng House sa ngayon. Tutol talaga ako dyan.
Okay, salamat po. Thank you po.